Ilang magkakapatid sina Jose Rizal? Sagot, C. Labing isa. Pang-ilan si Rizal sa magkakapatid? Sagot, B. Pampito. Sino ang nag-iisang kapatid na lalaki ni Rizal? Sagot, A. Paciano. Sa anong bansa nag-aral ng medisina si Rizal? Sagot, C. Spain. Sino ang inspirasyon ni Rizal para sa karakter ni Maria Clara sa Noli Me Tangere? Sagot, B. Leonor Rivera. Nakatama ba ang beshi ko? Comment mo naman ang score.